Magandang hapon, North Central Luzon. Kami ang mga patrol ng Pilipino, nagbabalita at naglilingkod sa inyo. Dahil na rin sa sumbong ng kanyang mga anak, arestado ang isang ama na walang awang ginahasa ang kanyang 13 anyos na anak. Nagpapatrol si Aldrin Soriano.
Kulong ang 30 anyos na lalaking ito matapos umanong mahuli sa aktong panggagahasa sa kanyang 13 anyos na anak na babae madaling araw ng Lunes. Sa investigasyon ng mga pulis, narinig ng nakatatandang kapatid ng biktima ang kanyang pag-iyak kaya isinumbong sa kanilang lola at nang buksan ang pinto ay naaktuhan nito ang panggagahasa. Nagtatrabaho sa ibang bansa ang misis ng sospek kaya hindi daw makapagsumbong ang biktima.
So actually, yung bata, matagal nang nangyayari yun sa kanya, subalit dahil sa takot, kasi nga daw tuwing gagawin yun sa kanya ng kanyang ama, ay ginagamitan siya ng pananakot at meron pang pinapakitang kutsilyo. At binabantaan siya na kung siya ay magsasalita at magsusumbong ay siguradong siya ay papatayin. Kaya itong bata ay talagang itinago na lamang niya at talagang tiniis na lang niya yung ganong ginagawa sa kanya ng kanyang ama ng medyo matagal-tagal na rin pong panahon. And yung atin pong medical records ay nagpakita na talagang positive po, marami po siyang lacerations.
Base sa medical records, nagpositibo sa laceration ang biktima. Nahaharap sa kasong rape ang sospek na umaming nasa impluwensya ng iligal na droga at alak.
So, kasi nga po, kwan, sabay kwan na yun eh, bangag tsaka alak. Kaya siguro ganon. Nablangko na po ako eh.
Isinasa ilalim na rin sa counseling ang bata. Patuloy naman ang paalala ng otoridad sa mga biktima na magsumbong.
Nanawagan po ako sa lahat ng mga biktima ng ganitong pangyayari na wag na wag po kayong matatakot na magsalita dahil kapag kayo po ay natakot, paulit-ulit lang pong gagawin sa inyo yan at hindi po namin kayo matutulungan. At nananawagan din po ako sa mga magulang, sa mga lola na meron pong mga binabantayang ganitong mga batang babae na ingatan niyo po silang mabuti. Huwag po tayong maging kampante, huwag tayong masyadong magtiwala.
Sa tala ng Women and Children's Protection Desk ng Urdaneta City PNP, eto na ang panglimang kaso ng panggagahasa sa mga menor de edad sa lungsod ngayong taon. Aldrin Soriano, ABS-CBN News.